Yun mga bossing, bali usaping asintada tayo. Yan. Bali marami pong nagsasabi na yung gantong klase daw na pag-aasintada is hindi daw matibay. Yan mga boss, kasi kung nakita nyo mga bossing is naka-interlock lang po tayo. O yung naka, kung tawagin dito sa Bisaya sa amin mga boss is nakayabi lang tayo niyan. Naka-interlock lang po yung pagkakaasintada natin. Bali yung maisasagot ko nga pala sa, sa mga nagsasabing hindi matibay ito mga boss is pwedeng pwede nyo po itong gawin, lalong lalo na kung mga partition lang kasi wala naman siyang bubuhatin na, ma, na mabibigat yan mga bossing. Bali partition nga lang to dito sa C R natin o sa banyo. Dahil yung nilagyan lang namin ng mga poste mga boss, yan kung nakikita nyo yan, may mga malaki tayong poste dyan, pati lintel beam yan mga bossing. Yan, at saka may Tsaka may tie beam din tayo mga bossing yan, kung nakikita nyo, naka tie beam po tayo dyan. Bali yung hindi ko nga nilagyan na ng postes, ito pong partition, kasi pwede naman tong hindi nalagyan kasi partition lang naman to. Hindi naman to na, wala naman tong bubuhatin na mabibigat. Hindi katulad nito mga boss is bubuhatin niya yung bubong. Siya po yung magdadala ng bigat ng bubong yung ano natin, yung poste. Yan mga boss. Bali mga boss, yung diskarte ko nga pala dito, kailangan mga boss, yung bakal nyo talaga is mismong tatama dito sa kanto natin mga boss, para itong C H B na natin na to, tsaka ito is tatama po doon sa butas na pag oras na ipinasok na natin sa bakal mga bossing, pareho silang papasok tong dalawa na to papunta doon sa taas. Kasi kadalasan mga boss, may nakita ko nag, nag aasintada na naka-interlock pero yung bakal nila is hindi po naka-kanto dito. Bali nandito lang po nakalagay tsaka dito, hindi po talaga mismo sa kanto natin. At bali yung diskarte ko nga pala dito mga bossing, kung nakikita nyo yan, pati kung, kasi may partition to dun sa likod sa loob mga bossing, kaya yung ginawa ko, isinabay ko na rin po, naka-interlock din po tayo dyan sa gitna yan kung nakikita nyo yan mga bossing. Bali naka-interlock po din, bali isinabay ko po talaga yan papunta dun sa taas para buo po talaga sila, sabay sila tumigas para mas matibay mga bossing. At saka kung nakikita nyo nga pala mga bossing dito, yan.
Yan po. Oh. Yan po yung sinasabi kong C R at saka banyo nila. Bali may mga nakausli pa nga pala tayong mga bakal dyan mga bossing. Bali, gagawan pa po kasi namin yan ng lintel beam papunta doon. Paikot po yan mga boss. Lalagyan namin ng lintel beam. Kaya may nakausli pa po tayong bakal. Yan mga bossing. Ito po. Yan mga boss yung C R nila. Bali ito yung sinasabi ko mga bossing na naka, sinabay ko na doon sa pag-asintada natin. Naka-interlock din po yan. Pati dito. Yan kung napansin nyo mga bossing. Yan. Naka-alternate po yung pagkakabit natin ng hollow block. Yan mga boss. Kaya para sa akin talaga mga bossing is pwedeng pwede talaga to sa mga partition kahit hindi na kayo gumamit pa ng poste. Yan mga boss. Pag gantong diskarte. At ang kailangan nyo lang talagang tandaan mga bossing, pag gantong, pag ganto po yung diskarte na ginawa nyo, naka-interlock po kayo pag nag-asintada kayo, kailangan po talaga hindi po putol yung bakal na gagamitin nyo para dun sa horizontal natin. Kailangan po buo po talaga yan. Galing dito, nakabaluktot po yan papunta ron para matibay siya. At saka kailangan mga boss ito, kasi may partition to, ang kailangan nyo gawin dito, pati dito mga boss is naka diretso doon, nakakapit, naka-eskwala doon mga boss, para mas matibay po yung ginagawa natin. Yan mga boss, kung nakita nyo, kahit sipain pa natin yan, hindi po yan uuga. Yan mga boss. Matibay po yung pagkakasintada natin kahit ganto lang yung diskarte natin kahit walang poste. Yan mga boss, kung nakita nyo. Yan, dalawang bakal po yung nakausli na yan mga boss. May dalawang bakal tayong nakausli dyan. Bali yung, yung isang bakal na yan mga boss, yan kung nakita nyo is dito po yan tatama. Yan mga boss. Bali, itong mukha na to mga boss is dalawang bakal po yung inilagay ko para mas ma-, mas matibay siya. Yan. Papunta yan dun sa dulo yan. Kung nakita nyo, yan nga yung sinasabi ko kanina na may nakausli tayong bakal dyan kasi lalagyan pa namin ng lintel beam yan mga bossing. At sa mga hindi pa nga alam kung paano yung tamang paglalagay ng bakal natin sa asintada mga boss, kailangan tandaan nyo mga boss, every sixty centimeters po mga boss is maglagay tayo ng bakal para dun sa vertical natin. At saka every three, three layer mga bossing is maglalagay na tayo ng horizontal o yung nakabalagbag na bakal natin para maging matibay po yung ginagawa nating asintada.
At hanggang dito na lang mga bossing. Sana nakatulong nga po pala yung video ko na to. At kung nagustuhan nyo nga po pala, baka pwedeng pahingi ng like at saka pasubscribe na rin dito sa munting channel ko sa YouTube. Maraming salamat mga bossing.